Okay, let's go.
Let's go.
Hmm.
Let's go.
Oh, ayan si Bembe mo. Tigas ulo. Oh, ayan oh. Ah, tigas ulo Bembe. Gusto lagi sabit, sabit. Oh, ayan. <clears throat> Oh.
Diba?
Oh, ayan oh. Atamo ka. Eh, ayan, yan ang kuha natin ngayon.
Oo, umi.
Yan ang trabaho natin ngayon.
Iyan pala trabaho mo ngayon.
Ayan. Yes. Kumapit ka.
Kaya umiiyak si Buknoy ay si Bernabe.
At baka hmm, ewan ko ba naman.
Sabi eh, dito mo na lang kakapag ko yun eh.
Ayan oh.
Eh, sampung araw ginagawang kay ko eh.
Yung mga bulaklak oh. Hmm.
Wag na lang, pagka si Berna, baka di ako makapita.
Ayan na oh. <clears throat> Ano ko?
Ako naman, pitas na pitas. Bahala ka.
Oh, bahala ka.
Oh. Ke.
Hmm?
Sabi, adya ka pala. Oh, ayan oh, sila Ike oh.
Ha?
Oh.
Alam baon eh. Ayan ang ano niya.
Hmm, ayan, pipitas oh. Oh.
Nakabaw.
Wala siyang pasok eh. Di mag... Sabi ko nga,
Thank you.
Hmm.
Buknoy, kung sumama siya nung namitas tayo, ano, laki ng kinita natin, ano.
Oo.
Kumamba anak si Ige.
Hindi. Ayan, si Iginlak eh.
Asan ba si Ige?
Oh, ayan, si Iginlak eh, kasama ko. Ayan, Aberia.
Nako, abari, aberya ka naman, ah.
Ah, ayan oh.
Timba na, ano.
Kabern, harap ka din at nagbablog tayo, abay.
Bre, punta mo yung Tita Inda mo.
Oh, ayan oh. Oh.
Punta mo yung
<laughs>
Oh, ayan
Tita Inda mo.
Kapalit, kapalit na pala rin.
oh, pipitas oh. Oh, ayan oh, si ko ano.
Kapalit ni ano, ni...
Ah, sila eh, eh, nga pala yung ko eh. Pisa ko yung eh, si Ike oh. Kaya kayo. Mga magandang lalaki, ayan oh.
Oh, Ike, humarap ka na sa camera.
Ah. Oh, ayan sila Tintese.
Oh, sige, sige.
Ayan si Mudra, oh.
Ay, hindi na ako magpapakita ng
Sumudra.
Ayan, Aberia yan.
mukha.
Ah, di na papakita ng mukha.
Oh, punta mo yung tita.
Oh, ayan.
Oo.
Basta namimitas lang kami, tapos.
Pagkayari dito po.
Hmm.
Ah, Buknoy.
Hmm.
Buknoy.
Oh.
Pagkayari dito, punta mo yung Tita Inda mo.
Diba?
Ah.
Layo na.
Ere, puro. Mahirap nga, ere, puro pahirap. Eh, ate, ko pa. Ano ba na mahirap kasama mo naman?
Sino ba yan?
Bebe! Sumama-sama din eh, papabuhat lang pala.
Opo, dahil wala.
Ayan.
Ba?
Tut tutuloy na po natin ang kabanata.
Buknoy, anakis ka na.
Halika na.
May anakis ka na, Buknoy.
Ayos na yan.
<laughs>
<laughs> Na-vlog na kami.
Aberia. Hmm, ayan, si Titese, ayan. Oh, nako, eh.
Siya po.
May anak na raw eh ka. Hmm?
May anak na si
Wala na naman, bigyan dala.
Ah, ayan, si Iki, ayan.
Buknoy.
Kapag ba Iki naman dyan?
Ayaw marap.
Ayaw mo i-expose yung mga magandang itsura.
Lagi.
Yeah, halika, pwede na. Eh, ako, ako nakukuha sa'yo. Ako nahihirapan sa'yo, bata ka. Oh, ayan, oh. Oh, Kuya Carding, ayan. Ha, tara, back to work.
Ayaw mo na, ayaw mo nang mamitas ngayon ah. Vlogger ka na ya.
Ala, eh, nautusan lang, Kuya Carding. Ah. Hmm, halika na at baka dagdating ka pa. Yeah. Ayan, mga trivia. Si Bembe na malaki bato. Ayan. Sino daw malaki bato?
Remember.
Si Bembem. Malaki bato ni Bembem.
Let's go. Let's go. Puro ka let's go. Dini ka lang sa motor muna. Oh. Tara na. Oh, okay na. Oh. Oh, oh, oh. Baka malaglag ka. Ano yung kasama niyo kay nanay dyan?
Oo. Ikaw mo itong... Ayan. May anak ako puno ah.
Ayan na nga. Diyan ka lang. Wala, nalaglag na yung damit ko. Hmm. Teka lang. Tatayo natin para... Ay, bakit nakukuha to? Yun. Ah, sila.
Yun. Ito siya.
Hmm.
Hindi pa.
Ay, napapalabas rin. Delikado.
Yan, pwede yung kuya. Tali niya.
Hmm, mahina yata pagkakatali nila. Ay, maliit kasi kuha na yan, dali. Ganda. Tapos pag nasa ibang... Up, ayun. Ay, pag hindi malaki. Nakakalakal mo ba? Kuha niyo. Oh. Oh, ulit pa sa'yo na. Lagi mo na sa ibang... Bakit sa akin? Iwanan ko na yan isa.
Ha.
Iwanan ko na yan.
Ano?
Yan.
Hmm.
Sa tita ba, hindi ko masasabi?
Pintese! Magsali na kayo kung iuwi na rin.
Pwede ba si at pa ay. Pagkanan.
Saan?
Nakachinela. Basang-basa yung pan. Dam.
Hindi naman loob ang hindi nakatsinelas eh. Basta
Hmm.
tulak ka dyan. Ba mo lang kayo bumili. Ayun yung baso sa una.
Akin yan! Akin ito!
Kahit hindi pala walang, kahit hindi pala walang yelo.
Hmm.
Mamaya lang ako magdadala pagka ako. Pagka bumili ng merienda.
Uy. Uy. Uy.
Uy.
Dili na ako sa ibag doon. Mamaya muna ako. Mamaya lang ako. Madala rito.
Uy, maganda ni buhok. Uy, naganda ni buhok. Kasi malaki-laki buhok.
Ano ba? Hmm.
Hindi yun pa, dami, dami, dami may buhok.
Bakit liit eh?
Sige tayo!
Open ba eh?
Okay na, kailangan dito ng kuha. Dini. Dini, para ako. Sa'yo mo na.
Isa lang yun. Isa lang ako eh. Kukunin akong padala eh.
I don't care if I I want what to do. Why, what to do.
Sabihin, isa lang kukunin mo.
May kukunin akong padala.
Dapat, salin mo na. Makakuti na ni Buknoy.
Papadala si ate eh.
Oh.
Sisend ko to yung Gcash number. Hindi ko pa nasend.
Mamaya ang kuha. Ah. Sayang naman yun. Sipa. Pagka isa lang kukunin mo, eh, saglit ay dalawa siya ito.
Wait na anak, ano sa'yo, basayang four hundred. Dalawang daan daw yung pa ni Lola mo. Sinasama na nga namin eh. Sama-sama na tayo.
May kukunin nga ako.
O, di sige, isang palikan. Sabi mo kay Lola.
Hindi, pagsamahin mo na, isang salin na lang naman yan.
Hmm.
Oh, sige, isa.
Ano, di na. Di na lang naman. Nagkakape mo lang masalin.
Hindi, yaman. Isa lang, basta isa kayo, isa.
Oo, basta, basta may isang salin ka pa, ayos na yun.
Sama-sama na lang kami. Mm-mm. Kung ako naman sa kanya, magdadalawa.
Ah, sige, Ardeng.
Depot!
Wala pa.
Diba?
Ano, Nay?
Oh! Ano bubuhati ko pa tubig dyan?
Ano?
Be, pakuha mo kay Bernabe!
Alanjag!
Tayo magsipunta rin eh. Saan ba? Wala ka bang dalang baso?
Meron. Meron.
Baso.
Hmm.
Yo, yo. Ano nga?
Naku, si Karin eh.
Ang saling mo. Ha?
Ah, sasaling ka pa, tama na iyo. Basta isasama na sa bahay. Ibigay ko na lang tita mo.
Ay na. Kita ko.
Abe, mamaya, di ka pa, di pa kami sumasahod.
Ano ba?
De, de, isang saling ka pang puno niya, ano, bukunoy. Basta pagsasama-samahin na lang yung ano.
Oo. Siyang ganun pa ulit.
Pagsama-samahin na lang sa bulos. No?
Beo, pagsasamahin ko na yun.
Oo, oh, ba't hindi wala pe kay Iking? Basta isa kanya, tapos. Ako na lang magbibigay sa kanya ng pera.
Kwenta.
Pambaon, pambaon daw niya.
twenty lang.
Oh, twenty lang ay.
Ay, ay, salamat sa.
Tamo nga. Ay, gano'n sana. Eh, kwenta, twenty lang pala eh.
Dito lang, nahiya lang sa'yo yan. Pagdating sa bahay, mama, pengin two hundred.
Eh, eh, ganun talaga.
Red.
Oh, boss manager, amo.
Hmm.
Lumas ka dyan.
Hawak nga muna ako.
Ayun, eh.
<laughs>
Ayun! Ha.
Ang laki pala.
Ah, saan ba sinabi?
Laki ba to?
<laughs>
Amo!
Oh, darling eh.
Dalhin mo yung jug.
Oh, ako pa magdadala.
Yung jug na maliit. Naghihiyaw si Madam Bebe.
Di ba kasi ayaw mag-aahuna?
Hmm, kanino naman isang putol?
Hindi, sa atin lahat yan.
Eh, hmm.
Sa atin dalawa na putol na yan. Pagsasamahin na yan. Tara, tara. Ayaw, uminom ka na dyan. Kainin mo yung
Sige, sira. Wala na, mukhang kuwan lang ng kuwan eh.
Yung, kung ilang sali na yung red bag na yan ah.
Sibuyas. Hindi ako parang dyan.
Hindi na, hindi na tayo naka anong
Parang, parang hindi kumikita yung yan.
bago-bagong red bag ah. <laughs> Ay rin mga, may mga panutos ah. Dami.
Ah.
Mga panutos. Eh, hmm. Iwanan lang dyan.
Ito na ang ating pong mga na-harvest na kalamansi, mga katribya. Umpisahan na po natin po yung ating uh, pagpipili. Binubukod po natin ang ating mga reject, yung ating mga hinog. At iniiwan po natin yung ating mga berde para po mamaya ay sasali na po natin sa ating pong bag. Kailangan po sa ating pong pagpili ng kalamansi, meron po tayong kagaya ng halayhayan na ito, ang tawag sa amin, o parang pinaka-dryer na kung saan po ay dito natin nilalagay ang ating mga napitas na bunga at madali po siyang mapilian at medyo mataas po siya para po hindi po tayo nakayuko kahit tayo pinakatayo, ay madali po natin mapuli, mapilian ang ating pong mga kalamansi. Makikita po natin po yung uh, mga reject. Yan, kailangan na ibukod po natin yung mga reject at yung pong mga berde. Siyempre, kasama na rin po natin dyan na inaalis po yung mga merong tusok. At kapag ka po meron naman tayo nakitang mga piklat na kung saan ay nataluka po yung kanyang balat, ito naman po ay ating itinatapon na po sa isang tabi. Pataba rin po yan ng ating uh, kalamansi. Pwede rin naman po natin itong ilagay sa isang supot at pwede naman natin ikalamansi juice para hindi naman masayang. Kaya lang siyempre dahil dito po sa amin ay mina ng kalamansi, kaya pinagawa na lang po natin pataba sa ating mga puno ng kalamansi. Eh po yung ating uh, bunga ay talagang kailangan nating alisin po yung ating po mga hinog, yung reject, para maging maganda po ang maging presyo ng ating pong berde. Yun naman po kasing berde natin, mga katribya, ay halos sa uh, tumriple po ang naging presyo nito nung panahon ng kamurahan ng ating kalamansi na pumatak lang naman po siya sa four fifty to five hundred ang uh, nakaraang kuhanan ng ating kalamansi, lalo ng kababaan nitong buwan ng Agosto. At sumipa po ang presyo ng ating kalamansi ng pagpasok po nitong ating uh, October, mga first week po ng October, at hanggang sa kasalukuyan ngayon ay maganda ang presyo ng kalamansi. Umabot na po rin siya sa mahigit sa isang libo. Ang ating uh, lakad dito ay one three to one four na kamakailan po ay nag one five noong time po na nagpahirapan po sa kalamansi. Uh, kaya ngayon po medyo bumaba. Uh, di bale, okay na rin siya dahil lumaki naman po ng husto ang ating kalamansi.
Hindi na rin po natin ito mga katribya pinapitas nung panahon ng ating kamurahan kasi wala pong matitira sa may-ari dahil magpapaupa ka pa ng pitas. four fifty halimbawa ang presyo ng kalamansi, ang paupa mo ay isang daan, magpapakain ka, ang maitira na sa may-ari ay nasa two hundred na lang. Kaya ang ginawa, minabuti na lang po natin ay hintay na lang po natin po yung pagtaas po ng presyo. Kaya lang magtitiis lang po tayo talaga na yung pong ating kalamansi ay magkaroon po siya ng tinatawag natin na reject. Kasi pagka naman po sinabay po natin siya sa pagpitas mga katribya dito sa kamurahan, makukuha na po natin yung ating pangmahal po na presyo dahil kakayurin po yan ng mga tagapitas. Mula po hanggang pang November, pag yan ay pinasok ng mga tagapitas, eh, yun ang kanilang kukunin para maging berde at yun naman pong ating dilaw, eh, dilaw na talaga. Kaya magiging uh, sayang na rin po yung ating bunga. Wala na tayo hinihintay doon sa para mataas ang maging presyo. Eh, ito po ang mga katribya ay ginagawa po natin na technique. Kung mamura ang kalamansi ay hindi po natin siya isinasabay. Dahil pag sinabay po natin ang ating pong kalamansi sa kamurahan, halos wala pong matitira po sa inyo pong kikita uh, sa inyong harvest. Kaya, kaya lang siyempre, magtitiis lang po tayo na yung ating kalamansi ay uh, mahinog yung ilan, pero hindi naman po ang majority dahil uh, mas yamado pa po yung ating pong berde kumpara natin doon sa ating hinog na kalamansi. Kaya kagandahan naman nito na nahintay natin ang presyo, nakalaki pa ng husto ang ating pong kalamansi at hindi naman po nahirapan din ang ating pong kalamansi dahil hindi naman siya ganong hitik sa bunga na talagang kung pamunga sa tag-araw iba ay talaga namang maaawa ka. Eh sa atin naman, ito bunga naman po ito ng ating panahon, bunga po ng tag-ulan. Kaya swerte na lang po natin na inabutan po ng magandang presyo ang ating uh, bungang kalamansi, yung ating pong harvest. Kaya siyempre, eh, talaga pong ganon, obligado talaga tayo natin ito ay tiisin kung gusto po natin na makatikim ng magandang presyo. Yun din po ang ating po masasabi po sa ating mga katribya, pwede kayo mag-delay ng inyo pong bunga. Kagaya po mga katribya nito pong sa atin. Yan, nakakarami na po sila ng ating uh, reject sa ating uh, pagpili ng uh, kalamansi.
Pagkatapos niyan ay atin na po itong ire-red bag na para naman siya ay ating uh, malaman kung ilan po ang ating magiging berde. At kung halimbawa ito ay basa, ay medyo hiyalayhay muna natin siya para siya ay uh, wala po yung kanyang basa. At kung pag-umulan, pwede po natin siyang lagyan po ng dryer o yung uh, electric fan, uh, industrial fan para lalong mas malakas po yung ating hangin at agad po na matuyo. Kaya po pwede rin tayong pumitas kahit po na umuulan mga katribya. Aalagaan lang po natin siya ng ating dilig syempre at pati na rin po ng ating pang-dryer. At kung tuloy-tuloy siya, yun naman po yung ginagawa natin ay binubuhusan po natin siya ng mayroong shampoo ang pinakahuli. Kaya ito pong uh, kalamansi uh, mga katribya ay mabusisi rin naman siya. Talagang kailangan pong uh, piliang mabuti para maging maganda po na maibenta. Dahil pagdating naman po sa palengke yan ay talagang pipilian pa rin po yan ng mga tindera at talagang uh, ibubukod nila yung ating mga reject. Kaya po iba dyan ay may mga may tusok ng uh, kalamansi, yung mga putakti, yun naman po ang nagiging reject. Kaya naman na uh, ito naman po mga katribya ay uh, isang uh, hindi natin maibenta ng maganda ang presyo dahil ipa presyo nito doon sa ating berde. Halos karaniwan ay kalahati o mas mababa pa sa kalahati ng ating berde yung presyo ng ating reject. Pero ganoon pa man, mataas pa rin ang presyo nito kumpara natin doon sa kababaan no pinakabagsak po na presyo ng kalamansi itong buwan ng August saka itong September na dumating na itong nakaraan. Eh, yan po ang ating uh, tips para po sa ating pong mayroong kalamansian. Pwede po tayo mag-provide ng ating uh, halayhayan o pilian kagaya po ninyo po nakikita po sa video. Yan, napakadali, simple, para mabilis po nating malam, makita ang ating pong mga reject pati na rin po yung berde. Kaya tiyaga-tiyaga lang po mga katribya, makakatikim din po kayo ng magandang presyo doon po sa mga nakapagpapitas ng maaga. Yan nga lang ay talagang titingin-tingin tayo doon sa mga pumipitas po ng magandang presyo. Kaya lang siyempre, magsasakripisyo lang po talaga kayo na Maghintay. Pag lumusong po kasi kayo sa inyo pong kalamansian ay pag nakita niyo po yung marami po ang dilaw o yung reject, eh masisira ang inyo pong loob. Kaya lang, huwag nyo nang tingnan ninyo. Tingnan ninyo, kapag ang kalamansi ay nagmula sa pinakamababa na, sagad na sa kanyang baba, automatic asahan ninyo, tataas na ang kalamansi. Pero kung ito ay nagmula sa mataas at bumababa ang presyo ng kalamansi, ay mahirap na po tayo mag-impide. Pitasin mo na habang may presyo pa. Pero pag halimbawa papataas ang kalamansi, ay kahit mag-, magpigil po tayo ng ating pong pagpitas, okay lang dahil pataas ang presyo. Yan po ang ating, uh, technique na sinasabi, na-advise po natin sa ating po mga ka-farmers, lalo na pag marami po ang inyo pong kalamansi at hekta-hektarya at ito ang inyo pong matsyempuhan, ay swerte po natin dahil yung inyo pong mga ginastos sa inyo pong kalamansi ay talagang bawing-bawi dahil doon sa inyo pong mapipitas ng mga bunga. Yan ang kagandahan po sa ating kalamansi compare po natin doon sa palay. Ang palay ay talaga nga namang apat na buwan mo siyang hinintay mula doon sa pagkapunla, pagkatanim, et cetera. Pagka-harvest sila at hahalimawin na siya, ayon, eh, obligado mo naman siyang ito ay ibilad para ito ay maging matuyo. Problema pagka naulanan at umitim pa ang palay, mare-reject ang palay mo. Kung ito naman po ay mula sa pagka-harvest ay ibebenta mo siya ng sariwa, mas mababa naman bibilin ng buyer ang inyong palay. Kumpara po natin dito po sa ating kalamansi na pinipilian, pag ito po ay nailagay na po sa red bag, napilian na po yung ating pong reject, nadala po ng buyer, kinabukasan, pera na. Yan po ang kagandahan po sa kalamansi at pwede po natin siyang i-delay ang pagpitas. Hindi kagaya po sa palay, basta't pagka yung palay pumula na ang kanya pong mga balat at pwede nang harvestin, mahirap nang i-delay. Kaya automatic, obligado mo na siyang harvestin. Hindi kagaya sa kalamansi, ayan, kahit medyo meron silay o dilaw, ay pwede pa natin po siyang magamit o maibenta.
Ah, mga katrivia, dumami na po ang hinog mga katrivia.
Kaya tingnan po ninyo, ang ating pong kalamansi, talagang marami na rin po talaga po yung, uh, reject.
Ayan. Sisimula na po tayong uh, magpili-pili mga katrivers.
Pero mamaya-maya, ay mauubos na po yan sa pamamagitan po ng ating mga pagpili. Umpisa na po natin po muli ang ating pong, uh, pagpili. Kaya, yan. Uh, maganda naman po itong ating, uh, ginagawa dahil siyempre, ganyan ang, uh, klase po ng ating kalamansi. Uh, marami na rin po yung ating mga reject.
At continuous lang ang ating pong uh, pag-aalaga, marami tayo pong aanihin. At masaya naman sa ating pong uh, kalooban na ma-harvest po natin ang ating pong kalamansi sa maganda po ang uh, presyo. Siyempre kahit po sa mababang presyo ay itataguyod tayo ng ating pong kalamansi dahil nakakakuha po tayo ng ating panggastos. Yan naman po ang ginagamit natin na pampaaral sa ating mga anak pagka po humihingi po sila ng baon. At siyempre kung ikaw man ay merong kolehiyo, ay talagang uh, pwede kang isurvive nitong ating kalamansi, lalo na kung ito ay malaki po ang inyong pong taniman ng uh, kalamansian. At marami na po tayo rito mga katribya na yung pong sa pamamagitan po ng ating pong kalamansi ay marami na pong uh, naging uh, binip, kumbaga marami nang nakinabang at marami na rin pong mga nakapagpundar ng di lang po ng lupa, siyempre pati na rin po ng mga papaayos po ng bahay dahil po sa ating kalamansi. Kasi ang kalamansi mga katribya ay yan naman po ay pangmatagalang business. Hanggat merong bunga, hanggat diretso po ang ating pag-aalaga at marami pong mga bumibili ng ating pong kalamansi, ay yan po ay continuous ang bentahan, continuous ang business. Importante lang niyan, siyempre, dapat masipag lang tayo mag-alaga. Kagaya niyan, siyempre, at nagkaroon na po tayo ng ating uh, harvest at makatikim tayo ng maganda pong presyo, lalo po kayong mawiwili. Compare natin doon sa matsyempo ninyo yung mababang presyo, tapos kukunti po ang inyong pong bunga, ay nako, eh, tayo na rin po ang mayroong problema dahil hindi po natin naasikaso or naalagaan ng husto ang ating kalamansi. Pero kung ito po ang mga katribya ay ating pong uh, aalagaan mabuti, bibigyan tayo ng maraming bunga. Kaya yan po ang mga technique, mga tips na ating pong binibigay sa inyo. Basta tuloy-tuloy lang ang pag-aalaga ng ating mga bunga. Dahil yan, makakatsyempo rin kayo ng maganda ang presyo.
Meron pa mamaya eh.
Uwi ka ba pare? Kay? Meron ko naman ako sigarilyo. Nagigil pala.
Kaya lang.
Ito, yelo, pagbalik ka. Iwa na na.
Ito, yelo na.
Oo, wala
Kahit sa yelo. Daming yelo sa tindahan eh. Wala ka pare. Malamig naman.
Layo naman. Wala, wala yelo. Hindi mo bumili kanina.
Kay kuwan, kay... Bang, bang, bang.
Tayo.
Eto na at uh, ating pong napitas na mga katribya, eh, ating pong nailagay na sa red bag. At na nakalabing anim na bag po tayo. Labindalawa po ang ating good at apat naman ang ating pong naging uh, reject dahil po doon sa ating uh, pagpili. Ayan, kaya maliwanag po mga katribya na ito ay ating pera at ani at mayroon na po tayong pang-alaga muli sa ating pong mga kalamansi. Kita-kita lang tayo po bukas. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.